Ayan, magsasama na naman kami ni Charlene Pitts.
Nagano ba yun? Ready to fight? Ayun pala.
At saka si Christine Pitch. Yan, kain guys.
Hello guys. Oh, mas mataba pa nga ako sa'yo.
Kain.
Ikaw daw.
Kain, kain.
Masyadong conscious sa sarili mo, pre.
Walfi
Magniwang jud ta. Magniwang ra ta, pre.
Kain guys, kain.
Puhon.
Yeah,
Magniwang ra mi. Memories ra ni, pre.
Inshallah.
In your dreams.
In your dream. English yun ah. Nosebleed tayo.
Di nakita man gud nako din may luta-luta ba. Ito Pepsi.
Tali na, boy.
Hmm?
Ituman ako diri mo, oy.
Pero isip kita rin mo alaga na kay putin tapulan ako gyud
Hayaan mo na, uy. Ganun talaga.
Diyan ka lang, boy.
mag Tapulan gyud ko mag-edit.
Diyan ka lang.
Hmm?
Tapulan ko mag-edit.
Agoy.
Magkating-kating pa man gud. Pag naa siya, makita mo gud na sa mama.
Lagyan mo na lang ng ano, ng heart.
Wala man, wala man pa.
Tubag na, tubag, tubag.
Hmm.
Kain tayo, guys.
Kain, guys.
Tumaba talaga din ako, no? Ano, tumaba talaga ako na kasi yung binigay mo na yellow ba?
Mm.
May binigay ba ako sa'yo ng yelo? Wala.
Wala.
Ah, hindi ka naman mahilig sa yelo. Kaya mo na.
May yellow din ako.
Oo, marami, no?
Mm.
Kailan tayo mag, ma, ma- kailan ba tayo mag-start na mag-live?
Ay, bakit may date ka?
Oo nga.
Ah, wag muna sa next month kasi magbayad muna ako last kay Miros. Tapos bili na din sa'yo.
May utang ikaw doon, eh? May utang ka?
Nag-utang ako sa Gcash niya.
Ah.
Ay, mag- ako nag-utang tapos si Miros pabayaron.
Isa-isa pa, mala. Ay, kung inang, ibili niyo na ugma.
Yun lang, yun lang.
Lami ka na ugma, do. No? Hindi mama, maubos na ron.
Hmm? Pag di maubos, amo na isa pagtaas kay tapulan bir may magluto. Guys, no?
Di mo, ito talaga boy.
Agoy.
Mm. Oh. Puyo, boy.
Yan, mag-exercise kami guys kasi gusto namin pumayat. Hindi talaga kami papayat kasi yung plato namin, ayun, pang sampo.
Kalas, kalas. Bakit?
Pang sampung katao ang kakain.
Huwag kang maingay, maraming nanonood. Maingay mo daw.
Kaya ngayon na araw, hindi muna kami magda-diet. Kakain muna kami.
Huwag kang maingay, akala nila, ah, baka sabihin nila na mapayat tayo dati. Napatay.
Hmm, napayat talaga ako dati.
Mm.
<laughs> Kaya aminin ko talaga, payat ako dati.
Ah.
Ano? Rebel, rebel? Rebel yung kapayatan.
Mm.
Dati ang edad ko ay 60. Ngayon, bumaba na siya.
Usog, usog, usog. Usog. Andyan na sila.
Mga anak na, yung edad ko dati, pumayat ako, yung edad ko 60. Kasi nasa pic- sa picture ko, parang 60 yung edad ko eh.
Napatay.
Batay.
Ikaw daw.
Ha?
Nagulat naman ako sa Bluetooth ko. Sabi niya, power of abi ko. Akala ko wala. Akala ko sinong nagsasalita.
Uy, kumain ka na, hoy.
Sige na, uy, si cellphone pa.
Mm-mm.
Sabi niya, wa hayaan mo yung jowa kay makapas mo na. Sige na, kain na.
Mm. Mm.
Ma, oo ko daw.
Mm.
Pag may Pepsi talaga, no, kunti lang talaga makakain natin.
Mm.
Ukikitin ko na lang sa ito.
Ang alin?
Pag may Pepsi.
Ang bilis, ah.
Alhamdulillah. Grabe naman yan. Hayaan na muna, uy.
Tayyip.
Yeah.
Tayyip juga.
Buang mga babae. Ay, bastos.
Ayan.
Muntika na.
Iba talaga yan kapag ano, ba, war masyado.
Na, pag mag... Mm pag magpindot na.
Ikat mo, ikat mo yun.
Pag magpindot na, ah, wala na.
Aw.
Warsyak na yan pag magpindot na.
Mm-mm.
Mm.
Ah, eh. Yata.
Kanina nga eh, binagsak niya yung cellphone niya dyan, oh.
Ba- basag na pala yung cellphone niya.
Palagi kasi yan yung ganyan.
Grabe.
Mm, oo.
Ganyan yung mga utak sa ibang lahi na ganyan. Sa kalahi niya.
Ah.
Dati yung napalitan mo dati, basag talaga lahat.
Mm.
Sino si Amina?
Hindi, yung pin- napalitan niya. Kay nanay na si Rin.
Wala. Ay, ano na. Ayun.
Yung ano, na, na, na anuhan ko?
Wala.
Hindi sa akin.
Hindi, sa kanya yun.
Naabutan ko?
Hindi, hindi yun.
Unsa ba ito day? Na kuan man to niya.
Hindi, hindi din yun, hindi yun.
Hindi iba yan.
Iba.
Ano kasi yan, may love yung ijar lang ba?
Palit, palit, palit-palitan kasi.
Ah.
Mm-mm. Inuras.
Hindi man yung inuras, inuras na yun. Yung naka, naanuhan ko.
Inuras lang yun.
Yung na anuhan mo, hindi yun inuras. Yung isa pa. Yung isa pa.
Ah, yung nawala na dito. Tapos napahilain.
Mm-mm. Mm.
Bago siya.
Mm.
Ah, hindi ko nakita.
Mm-mm.
Hindi ko yun nakita.
Mm-mm. Iba lang.
Kasi ang alam ko, yun yung, yun yung nasa eskwelahan.
Hindi, yun. Alam mo, binagsak niya yung cellphone dyan. Ewan ko, parang may, kaus may kausap kasi siya sa cellphone. May kaaw parang may kaaway siya ba?
Mm.
Sino? Yung babae.
Yung babae. Binagsak niya dyan na, bagsak din dyan na, bag, ginaganyan niya. Tapos naganyan sa baba.
Nga naman.
Ah, Lahat talaga.
Nga naman.
Galit ba siya? Parang may kaaway siya sa cellphone.
Ah, akala ko sa, sa nanay.
Hindi, wala, hindi naman ito ito sa pag sa kay nanay kasi may nasirin, wala utak.
Nanay ko. Nanay.
Hindi, akala ko sa nanay mo ba ganun.
Mm.
Nagalit.
Oo.
Halas?
Ayun,
Mashallah.
Diba?
Afwan. Mama more.
Hulata pag ako ay medyo high blood, high blood.
Ano
Wala si ama.
Ganyan yan siya.
Hulata pre.
Yung mga basag dito, hindi nga siya umamin eh.
Oo, oo nga. Oo nga, no.
Kaya gusto ko talaga, gusto ko talaga ebidensya.
Kahit kailan.
Nag-start na ako nagbibideo pag anong mga mali, mali.
Kahit kailan, hindi siya talaga umamin. Mm-mm.
Hindi siya umamin. Pag may mababasag.
Ay, nako, mama ko, mama sa akin
Next time, pag makabasag siya, picturean. Oo,
Kalo. Kala mo.
Sabaw, masarap.
Ha?
Huwag mo natin kasi masisira.
Bakit hindi ka makakain? Kainin mo kunin.
Kainin mo, ma.
Kunin mo yung isa. Kuha nga, kunin ko nga yung isa eh.
Mm.
Kunin mo.
Ay, na mamor.
Ano yan? Nagdadalawa pala tayo?
Ewan ko, bakit?
Mm. Anim man yan.
Ayoko
Anim man pala to.
Ah.
bilasin, ayoko mo. Ayaw.
Hmm, ayaw daw niya. Sabi ko,
Hindi na.
Very good.
Mm.
Sa, sa, sa.
Okay.
Okay.
Masarap pala, akala ko.
Hmm?
Yung si yung si Amina, mabait yun.
Ko.
Ang yung diferensya lang talaga is one time talaga nanakit siya sa akin ba.
Mm.
Doon nagagalit si tatay at si nanay.
Mm.
Alam mo ba, my love, nung, nung unang kita na mo, ano,
Mm.
silip siya sa karton, no? Hindi talaga niya ako pinapansin. Gano'n siya. Ay, alaikum salam.
Akala ko kasi ibang lahi. Akala ko kasi nak ibang lahi siya.
Tapos nung, tapos nung nag, nag,
Oo.
Hindi ko siya muna inaano.
tapos ako na, nag-approach na ako sa kanya. Sabi ko,
Oh, good.
Hindi mo hindi bilasin mo.
Pilipino siya. Oo, oh, sa ah, Bisaya pala. Doon na kami. Pero nung ano una, expression, ganun lang siya, oh.
Mm.
Oh, wala talaga.
Hindi kasi sinabi ng nanay mo. Akala ko kasi ibang lahi.
Ganon din yung ginawa niya kay Zahara doon sa Istiraha.
Okay.
Ganon din.
Mm.
Ganon lang siya, oh my love, so.
Mm. Mm.
Gumaganon lang siya.
Ano ko?
Nahiya tuloy ako sa ginawa ni Wamir. Pero na naalala ko na meron pala siyang pinapakinggan.
Nag-aswang kasi ako dito.
Ano ko sila?
Mm.
Naalala ko.
Mas gusto niya tumawa pa. Kung tawa, wala ka seryoso kasi pinatayay na.
Ayun, nakangiti sa kanya mo, love. Alam mo, makita ko yan sa Malab. Di ba, ma?
Ang bait.
Mabait talaga. Promise.
Wallah.
Eh, Malabzil! Kain tayo!
Oo.
Wala na, kain tayo na.
Naka, nakamute ata.
Hindi man ako nakamute.
Nakzil, kain.
Hindi ako nakamute.
Ah.
Ang bait talaga niya. Yung kasama niya.
Mabait. Wala tawa, my love.
Mm.
Mm.
Tas, tas, dili siya dapat isugo, no? Hindi siya dapat suguon.
Kaya pala, kaya pala nak, ginaganyan niya ako. Ginaganyan na niya ako.
Mm.
Nilapitan na talaga ako niya. Alam na din niya na nandito.
Mm-mm.
Kasi nilapit.
Nalala.
Marisa, ano sa nala?
Nam, وش وقته؟
Ala, anak, anak, anak ko. Sali.
Okay.
Tumawa ko, tumawa din siya.
Mm.
No, no, am amo.
Ako, ako na, ako na.
Amo?
Ako na tatapos kasi konti na lang to, sabi ko.
Oo.
Upo ka lang muna, mamaya, tapos natin
Ha?
Hindi din, my loves, hindi talaga siya.
kumain.
Yung, eh,
Tapos hindi talaga siya pinapaupo.
Hindi talaga.
Pinaupo ko siya, hindi talaga siya umupo.
Kusa talaga siya, my loves.
Alam mo kung anong ginagawa niya sa, pwede hugasan ko lang yung ginamit mo na.
Sali mais.
Mm.
Pinahugasan ko na lang kasi gusto talaga niya.
Ba't ang itim ko dito? Di punggol, ma!
Kamera.
Oo nga.
Oh my God ah.
Alam mo naman yung ilaw natin ba? Original.
Walang hiya. Pero sa personal ng puti natin, bakit dito ang itim?
Ang ang original nga, original nga yung ilaw natin
Ewan ko dyan.
Ang bilang kayo walang damit ah.
na. Huwag na niyong pansinin yung ilaw natin ba?
Baka original din yung mukha.
Grabe ka.
Grabe ka rin. Yan ba? Diyos ko, Diyos ko, Diyos.
Mula nung ipinaayos,
Ma, wag kang ganyan ma. Pinapangit mo kami dyan, ma. Ikaw na may gwapa diha, ma,
ano yan ma?
Gitna man siya.
oh. Ma, ikaw na may gwapa diha, ma. Ayaw ing ana, ma.
La.
Murag kami may back up dancer, ah.
Palabon mo.
Baka ano, yung macho.
Macho dancer, back up.
Ginoo ko.
Sa normal
Sa daw?
Sana all back up. Sana all back
Sa sa sa
Grabe yung
up.
Tanawa sa may lamsin.
bata.
Mura yung hubo kay namula.
Sabi ko nga, ma, ay, ma, my loves,
Oo, kaya nga. Pero ikaw din, kasi yung mata mo din.
Namula din ako?
na ano nga ako dyan sa ano ko.
Mm, yung mata mo parang yellow eh.
Dyan ba? Grabe.
Bakit hindi kami nagpalatlo tayo?
Dyan.
Isang baso lang nga yung akin eh.
Hindi, ma, kunti lang.
Kunti lang yun, hindi kulang
Wala ayaw
Tayo kay
eh.
wala.
kay ingkod na ito diha.
Mm.
Nag mura mo to tagay ma.
Yung mata niyo ba?
Malab, bigyan mo ako.
Hindi, kasi totoo talaga ma, yung ano, merienda.
Sabi ko, Malab, bigyan mo nga ako. Ah, Bigyan din siya. Mura to nagtagay po eh.
Kaya nga, kaya nga pwede mong gawin yan kasi mala, malak makalasing pag
Oh, ayaw mo mo. Ayaw ko ma.
Tapos sabi niya, nahilo man ako si ko.
masobra.
Ako nga parang nalasing eh.
Nahilo nga ako.
Oh, ayaw.
Yung mata nyo.
Ayan.
Oo.
Kaya nga, masakit nga yung ano, parang lasing nga ba, parang nahubog na siya.
Mm.
Pasaway.
Sabi mo na, hindi natin maubos.
Ang lakas ng tama talaga pala yan. Yan ba yung ginawa ano, na grabe yung ano mo, my love?
Mm, yun, yun, Darna!
Mm.
Darna! Ganyan siya.
Hindi yung ginawa mo doon.
Hindi, lemon yun.
Ah, lemon pero ganyan.
Naalala mo yung, naalala mo yung tayo lang dalawa?
Lemon yun.
Wait, naalala mo yung tayo lang dalawa?
Ano, no, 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 yun.
Pag, pagbaba mo dyan, yung Darna!
Yun ba yun?
Yeah, no, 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 no,
Tumawa.
Ay, matagal na kasi yun, ma.
Two weeks na kasi yun.
Matagal na kasi yun.
Na-remember ko dati ba, my loves, nagla-live ako si My Loves Jill, sukang-suka. Sabi niya sa
Sampal sa kamot! Ginaganyan, oh!
Naka-live pa talaga ko na.
Pero hindi naman yun na-upload niya eh. Dinilit niya.
Hindi, hindi, ano ko lang, hindi yun na-delete, pero, mm Tas
Sa DP lang niya.
Asan yung
lasing-lasing ako, hayop na to, nagtitiktok, my loves.
Ah, wala na.
Oo.
My loves, grabe, nagsuka na ako, my loves, nakahiga na ako, grabe si
Oh, nakita ko yun.
Hindi ko din yun alam.
mother.
Nakita ko yun.
Hindi ko din yun alam.
Grabe na to si mother. Nagbihis siya ng ano ng date, nagaganyan siya.
Nakahiga na sa siya, nagtitiktok.
Nanghihina na
Oo.
Eh, sayaw ko na sa ganyan, ganyan, ganyan,
talaga ako, my love.
Ano na ba yun?
ganyan.
Memories yun ah.
Hindi ko na ko.
Oo, oh, ewan ko,
Inonly ko.
Oh!
Inonly ko na sa ano.
Pero meron tayo, dalawa.
Oh.
Meron.
Oo, nag...
Meron din kayo, my love din. Meron din kayo.
Wala, ayan, wala,
Oo.
Yung nahulog kayo.
ayan.
Ay, yung na ano, yung, yung damit na, ano ba sa
Mm-mm.
Nagulat na lang ako.
aeroplano?
Nagulat na lang ako sa inyo kasi, Madir, natulog si ano, Juju, Juju. Ha? Tinitid,
Kaya, kaya, kaya.
Hindi mo alam?
oo nga.
Natu natulog ako, my love.
Hindi ko din yun alam.
Sabi ko pag kinabukasan, madir.
Oh, Kayo ano?
Nagtitiktok. Alhamdulillah.
In-upload mo ba yun?
Si Madir, sabi niya, Madir, nagtitiktok. Sabi ko, oo. Hindi mo nakita, nakatulog. Hindi.
Nakahiga lang ako, my love. Naka...
Tawa ng tawa kami.
Ha?
Pagtingin ko sa video, nandyan
Grabe si Mother.
Oo, nakita ko yun.
pala talaga siya, nakatiko ko.
Malin?
Pero nagsayaw pa din tayo noon.
Eh, Malin? Elma?
Ay, remembrance ko yun kasi ta- taba ako sobra
Nagsayaw kami, tas iba din yung
El Malin?
noon eh. Sa video.
Hindi ka naman nakatiko ko, naka, naka-stress ka nun.
kapisti, uy.
Naka,
Ay, oo, naka-street nga, pero pag gaganyan ko mga mag-TikTok naman, syempre lasing ka na, wala ka nang alam.
Ayoko ayoko na ayan hawa. Ayoko kumayo.
Grabe ko no.
Ayaw mo, ayaw.
Grabe.
Uy.
Grabe no, na alak ko.
Ayaw.
Sa una.
Diyos ko eh.
Bakit nga hindi ka talaga?
Ko da Malin, ko da ayan, ko.
Glenn kasi yun, tapos magto two weeks na din yun.
Tapos dito pa, tayo siguro yun eh.
Yeah, may problema si ano yun.
Nagkain.
Sino, sino ba jowa ni ano yun?
Hindi, wait lang. Dito ko. Dito ko, my loves. Grabing daldal ko kay nanay. Tawang-tawa din si nanay.
Na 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 na.
Oo.
Si Mana, oh,
Na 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 na.
Tapos gaganyan ako.
ganyan, ganyan. Ganun, Uy, naganyan-ganyan
Nandito na si My Loves Jill.
Nandito yung ko do.
din.
Katabi kita.